Hello, what's up guys? Nakatikim na ba kayo ng lato? <laughs> Ito ang lato. Tikman natin to guys. Let's go. Hello guys, nakatikim na ba kayo ng lato? <laughs> Lato, diba? Lato. Ito. Uy, may suka. <laughs> Tikman natin guys kung ano yung lasa nitong lato. Sarap yan guys. Ah, di ko pa pala natitikman. Tikman natin guys kung gaano kasarap ng lato. Parang ano siya, yung maliliit na grape. Nakukuha to sa dagat. Yan. Lasang dagat. <laughs> Guys, ang sarap. Parang ano, lasang ano siya, lasang tuna. Yung nakadikit sa tinik na laman ba ng tuna. Sarap.